Pagbati ng kapayapaan, welcome sa Karapatalks, Martial Law and Transitional Justice one oh one, ang podcast show na tumatalakay sa konsepto ng transisyonal na hustisya para sa mga biktima ng paglabag sa karapatang pantao noong panahon ng batas militar ni Ferdinand Marcos Senior Ako ang inyong host, si Hannah, at ito ang ating special episode. Makakasama natin ngayon ang Chief History Researcher ng H R V V M C, si Mister Patrick Claudio, kung saan tatalakayin nila ang role ng H R V V M C sa konsepto ng Transitional Justice sa Pilipinas. Kasama niya ngayon ang Executive Director nito, si Mister Carmelo Victor Chuck A. Crisanto. Tara, sama kayo!
Good morning, sir. What is the Human Rights Violations Victims Memorial Commission? What law created it and what are its mandate?
The law that created the Human Rights Violations Victims Memorial Commission is uh, Republic Act one oh three six eight. It is uh, an act providing for reparation and recognition of victims of human rights violations during the Marcos regime, documentation of said violations, appropriating funds, therefore, and for other purposes. This law is unprecedented in the Philippine history. What it has is ten billion pesos recovered from the ill-gotten assets of Marcos from the Swiss, uh, banks, which were returned to the Philippine government, would be reserved as reparations for people who were recognized by the Human Rights Victims Claims Board as having suffered several gro- human rights violations on their persons. Um, of that amount, of the ten billion, a portion of the interest would be reserved for building a museum, building an archive, a library, a compendium. And this is the job of the H R V V M C. That amount should be no less than five hundred million. And this is what we are doing now, since that time the law was passed.
Let's focus on the role of the Memorial Commission. What do you think is the key role of the agency in the pursuit of the transitional justice in the Philippines?
The transitional justice rests on several pillars, and one is the, the right to know. Ano ba ang nangyari talaga? Dahil kahit ako, na dumaan ako sa panahon na yon, maraming tinago sa aking kaalaman, maraming tinago sa publiko kung ano ang nangyari sa laylayan, sa ibang probinsya, dahil hawak nila ang lahat ng media, ang radyo, ang, uh, T V, Ang dyaryo, napapalabas lang ng diktadura ano ang nais nilang malaman ng tao. At dahil doon, maraming kaalaman na hindi natin alam. Ngayon lang, ngayon lang natin hinuhukay ano ba ang tunay na nangyari. Itong right to know, ang ating karapatan sa katotohanan, napaka-importante yan. Pag magkaroon tayo ng katotohanan, makikita natin, eh sino bang mga tao ang talagang naglabag sa mga karapatan ng ating mga mamamayan? At hindi ba dapat managutan sila? At yung mga natamaan at yung mga nasalanta ng ating rehimen, ito ang siguro magkaroon ng konting danyos o, o dapat may konting uh, um, pampalubag dahil kung hindi ma- maabot ang tunay na hustisya, nandito tayo sa mahabang paglalakbay mula diktadura hanggang demokrasya. Yan ang tinatawag nilang transitional justice. Anong pakay nito? Na hindi maulit-ulit. Hindi maulit-ulit ang naganap sa ating lipunan. Para matandaan natin na itong mga pangyayari ay tunay na nangyari. Ito ang naglalagay tayong memorya, mga bantayog, mga pag-alala sa kanila. Dito ang H R V V M C. Dito ang, ang role niya sa ating gobyerno.
Nabanggit natin kanina ang pangalan ay Human Rights uh, Violations uh, Victims Memorial Commission. Natalakay natin ang papel nito sa memorialisasyon at sa transitional justice. Uh, punta naman tayo sa usapin ng uh, papel naman po, uh, paano nakakatulong sa atin ang human rights violations victims. Sa, sa tingin niyo po, saang paraan sila nakakatulong sa pag-usad ng ating mandato sa kanilang ginagawa at sa ano pong paraan ito nakakatulong sa pagpapalaganap ng memorya sa ating lipunan, sir?
Ang Human Rights uh, Victims Claims Board, um, sinabi nila na eleven thousand one hundred three ng ating mamamayan ang kanilang nakita na may sapat na ebidensya na karapat-dapat sa danyos. Ngunit sa tingin ko, mas marami pa dahil sa mga naghahain lang ng kanilang aplikasyon para sa reparasyon, eh seventy-five thousand seven hundred forty-nine na katao na yan. Ang nakita lang ng claims board natin ay eleven thousand one hundred three. Hindi na bababa dyan ang nasalanta ng batas militar. Ang mga ibang tao to, nakaranas ng pukpok sa ulo, siguro ng transyon, uh, nakalagay sa piitan ng walang uh, sapat na batayan, uh, nawala ang kanilang uh, kamay sa Panahon na yon, na torture ika nga. Yung ibang kababaihan natin ha, nakaranas ng uh, um, rape at yung iba pinatay. Yung iba nawawala pa hanggang ngayon. Sa mga nakaranas nito, tinatawag natin silang hindi lang biktima, hindi lang uh, nakaranas nun, kundi mga survivor. Itong mga survivor, yan ang ating mga nabubuhay na testigo na ang nangyari sa kanila, ang nangyari sa mga panahon na yon, ay sila ang testigo. Napaka-importante na meron tayong mga nabubuhay pang testigo upang mailathala anong ginawa sa kanila, upang maipaabot sa ating mga estudyante, sa kabataan, ano ang tunay na sitwasyon na naranas nila at paano nila ito um, nabuhay. Nabuhay sa alaala at nabuhay sa kanilang ginagawa ngayon. Ngunit itong mga testigo, napakaliit ng kanilang uh, panahon na lang sa ating mundo. Marami sila, senior citizen na po. Senior citizen. Baka sa sampung taon, wala na tayong mga testigong ganito. At pag mawala itong mga testigo, baka itong alaala, kung merong isang lipunan na uh, ayaw matandaan ng mga panahon na yon, puwersang burahin sa memorya, sa alaala ng kabataang Pilipino. Ito ang tunay na ambag ng mga survivors na nais magsalita at nais uh, ibahagi sa ating kabataang Pilipino.
Malaki pala ang papel ng H R V V M C o the o Memorial Commission at katuwang ang mga biktima or yung tinasabi nga ni Sir Chuck na mga uh, hindi lang biktima, mga survivors din para sa pagpreserba ng ating memorya o alaala para hindi maulit ang mga kamalian ng nakaraan. So magtungo lang po tayo, no, bilang pagpapatuloy ng pag-pursue ng mandato ng ahensya. Sa tingin niyo po, ano po yung hamon at ano po yung mga naging accomplishments na po ng agency po sa ngayon?
Itong ahensya na ito, uh, hindi ito paboritong ahensya ng gobyerno. Uh, may mga tao na nanggaling rin sa panahon na yon na nakaluklok sa mga ibang uh, mataas na posisyon sa gobyernong ito. Sa ibang tao, nais nilang hindi ito ungkatin. Sa ibang tao, ibang mga military, ang nais nila, mag-move on na lang tayo. Mag-move on na lang. Kailangan pa ba yan? Ngunit, itong ginagawa natin, ay dapat magpatuloy. So ang mga hamon na, na naranasan ng ahensya ay sinubukan nilang tanggalin ang pondo natin para mabuhay. Sinubukan nilang uh, iwalang bahala ang mga ginagawa natin. Ngunit sa ating pagpupursige, tayo narito pa rin at itatatag natin ang Freedom Memorial Museum sa lupain na binigay sa atin ng Universidad ng Pilipinas for the next fifty years. Uh, for the next fifty years, magkakaroon tayo ng alaala pag matayo natin yun. Yan ang pinakamalaking hamon, itayo yun. Ngunit sa ngayon, naitayo na natin ang ating munting library, kumbaga. Dito, makakabasa ka ng mga uh, maraming libro, dokumento, kung ano nangyari. Naitatag natin ng isang archive. Luklukan lang lahat ng dokumento ng kung saan nagbigay ang biktima o ng claimant ng kanilang salaysay. Napakahalaga nitong archive. Uh, never before na nagkaroon ng ganitong klaseng archive sa Pilipinas. Meron rin po tayong isang compendium online na. Nasa online na po tayo, na online, kung saan pwede nilang i-click kung di sila makabisita sa amin at makita ano bang mga uh, kasaysayan na tunay na pinagpatunay man ng mga testigo at ng mga survivors. At uh, inaanyayahan ko rin ang publiko, baka nais niyong bisitahin kami dito. Sa one fifty Corporate Center, Panay Avenue, may munti kaming gallery na dito. Uh, isang patunay na nagpupursige tayo na ilathala, ipamahagi itong uh, Freedom Memorial Museum na tinatatag natin.
So maraming salamat, Sir Chuck and Sir Patrick. So siguro, uh, huling um, parang message na lang po sa ating kapaki- uh, mga tagapakinig, Sir Chuck. So ano po ba yung maibibigay nyo na aral na pinakamahalagang dapat maalala ng ating, lalo na yung mga kabataan na makikinig po nitong episode na to? Ano po ba yung pwede nyong maibigay sa kanila na kung saan um, mapapahalagahan nila na ang karapatang pantao ay isang bagay na dapat hindi natin tinatanggal sa kahit sino man?
Siguro ang tanong ko, ilang bang karapatan ng pantao ang alam nyo? Ilan ba ang sa inyo ang mahalaga? Kung hindi nyo makita na ilan yan o ilan talaga ang nasa sa inyo, eh kukunin ko na lang yan. At kinukuha yan ng ibang tao na nais hindi ipamahagi sa inyo yung mga kalayaan, yung mga alituntunin ng demokrasya. Araw-araw dapat natin alagaan ang ating demokrasya. Itong kalayaan na naibigay sa atin dahil maaari rin itong kunin muli.
At kung hindi natin alam ano ang ating mga karapatan, napakadaling kunin yan. So ang mensahe ko, mag-aral tayo, kumausap kayo, tingnan nyo ang nakaraan para malaman nyo ano ba ang gusto nyo sa hinaharap. Anong klaseng lipunan ang dapat itatag natin sa ating bayan. Napaka-importante nito.
Okay, maraming maraming salamat po muli kay Sir Pat and, at kay Sir Chuck. So nakilala niyo na ang H R V V M C. So katulad sa pag-imbita kanina ni Sir Chuck, no, iniimbitahan natin ang ama-, ating mga tagapakinig na dalawin ang ating gallery dito sa one fifty Corporate Center sa Panay Avenue. At hindi lang ang gallery, kundi kung gusto nais nyo ring ma-explore ang ating library and of course ang ating archive. So maraming salamat muli. Ito ang Karapatoks, Martial Law and Transitional Justice one oh one. Hashtag never again, never forget. Hashtag we remember.